So Idol Ivan, no, before tayo mag-start, ha, tanong muna kita, ito ba yung kauna-unahan mo na Rigid MTB? Ito nga ulit, no, pambansang brand MOUNTAINPEAK. Then ang model naman ito is Vulcan. Ito yung unang labas ng MOUNTAINPEAK Vulcan, no?
Unang labas ng Mountain Peak.
Mga year 2021.
2021.
Yan na, XC Hardtail Mountain Bike Frame. So ito is aluminum 6061. Ito rin, pambansang brand MOUNTAINPEAK. Ito naman ay MOUNTAINPEAK RGF 629 na 29er na hindi suspension corrected. So lahat na to, 11 speed, except lang dito sa chain, no? Buti hindi ka nagkakaroon ng problema sa shifting, no? Wala naman.
Hindi naman, maganda pa rin yung smooth pa rin yung pag-shift niya.
Vittoria Barzo. Vittoria Barzo na 29 by 2.25 na ano to? Foldable?
Foldable.
Foldable and ano to, tubeless ready ba to?
Tubeless ready.
Yan, tubeless ready. Hello guys, magandang araw sa inyo. So nandito ulit ako sa Vermosa Sports Hub dito sa Imus, Cavite. So for this video naman po, so ibabike check naman natin itong Rigid MTB ni Idol Ivan Gambol. So i-check natin ngayon yung specs ng kanyang Rigid MTB. Kaya mag-start na tayo. So Idol Ivan, no, before tayo mag-start, ha, tanong muna kita, ito ba yung kauna-unahan mo na Rigid MTB?
Bali pangalawa na siya. Ang unang bike ko is para China brand is Aomine. Tas hanggang nakapag-build up na ako ng pang MOUNTAINPEAK Vulcan.
Bale, lahat to, hiwalay to dun sa dati mong bike, no?
Hiwalay.
Hiwalay na, no? So next question naman, Idol, saan mo regular na ginagamit tong Rigid MTB mo?
Mostly for long ride, ngayon for work.
Bike to work na, no?
Bike to work.
Tapos pagbakante dito sa Vermosa.
Sa ma'am, pag sa Vermosa, mga laps.
Pero kapag ano, kapag may time ka, nakakapag long ride ka ba?
Pag may kasama, mahirap na kasi pag mag-isa.
Okay. Pag nakaka long ride, saan kayo nakakapunta?
Pag long ride sa Rizal or bungad lang ng Antipolo bago umahon, oo.
Ah, doon sa may Antipolo. Okay. Doon sa may Sumulong o sa may Tikling?
May tikling ang sinabi sa akin ng mga ano, kasama ko, oo.
Ah, sa Tikling. Kasi mas ano doon eh. Medyo matarik doon pero Shorter route yun eh.
Oo.
Papunta Antipolo, no? Yan nga, so ito nga yung general background sa kanyang rigid MTB, no? So mag-start muna tayo sa kanyang XC Hardtail mountain bike frame. Ito nga ulit, no? Pambansang brand, Mountain Peak. Then ang model naman ito is Vulcan. Ito yung unang labas ng Mountain Peak Vulcan, no?
Unang labas ng Mountain 2021.
Mga year 2021. Yan na, XC Hardtail mountain bike frame. So ito is aluminum 6061. Kasi kahit malayo, malalaman ko na Vulcan dahil dito eh.
Oo.
Ito lang, ito ang alam kong distinct feature ng Mountain Peak Vulcan. Merong support na material dito para kung sakaling gumaganon yung seat post, hindi magka-crack.
May support.
May suporta, no? Yun nga, aluminum 6061, yun nga, pang 29er. Then, ang size nito, medium or size 16. Tapered yung head tube. Then, full internal cable routing. Pang BSA threaded na bottom bracket shell, pang 31.6 mm diameter na seat post. Quick release yung drop out. Then, ang disc brake caliper mount naman yan is post mount. Next naman ito kanyang MTB rigid fork. Ito rin, pambansang brand, Mountain Peak. Ito naman ay Mountain Peak RGF 629 na 29er na hindi suspension corrected. Aluminum 6061. Ilalagay ko na lang sa screen yung crown length at saka yung blade length nito. Since na ano to, quick release yung dropout, then yung ano na to, yung steerer tube na to is straight. Straight or non-tapered. Then, yun nga, no, naglagay siya ng adapter para maging compatible dito sa tapered head tube ng Mountain Peak Vulcan. Ang disc brake caliper mount naman yan is post mount. So next naman ito kanyang cockpit. Ito yung kanyang handlebar, no? Ano pala yung model ng Weapon?
Savage.
Ayun pala, yun. Weapon Savage na MTB handlebar. Yun yung aluminum, 31.8 mm ang diameter. Anong ang ano to? Low rise sweep pa to o ano? O straight na konting back sweep?
More pa low rise siya na may
Low rise sweep?
konting back sweep kasi kumpara sa ginamit ko dating handlebar na talagang back sweep siya.
Ito may pagka low rise, no? For comfort to, no? Sinukat ko yung lapad nito kanina, 640 mm. Yan, so next naman ito kanyang grips. Ito yung weapon, no? Weapon na malapad dito, palm rest, no?
Palm rest.
Kaya ano yan, comfortable at saka grippy. Next naman ito kanyang stem, ito yung wake na aluminum na 100 mm ang haba. Ito naman naka-positive 17 degrees for comfort, no?
Pas.
Yan, for comfort yan. Next naman ito kanyang tapered headset. Ito yung Mountain Peak na seat bearings. Uy, <laughs> gumagalaw. Yan, so next naman ito kanyang seat clamp. Ito yung Sagmit na aluminum, Allen type, 34.9 mm ang diameter. Yung seat post naman niya ay in-speed to, no?
Speed.
In-speed na aluminum na 31.6 mm ang taba, 400 mm ang haba, no?
Na setback na may single bolt clamping system. Yung saddle naman niya, Giant Contact SLA na may butas sa gitna, malambot and flexible, steel railings. Yung hubog nito parang kahawig nito nung InSpeed na nabike ko dati, no?
Oo.
So ano pa? Ano yung feedback sa'yo nito?
Komportable siya since madami na akong mga long ride. Saka 2 years na siya.
2 taon na, no? Ibig sabihin, oh, 2 taon, no?
Hindi pa siya bumubuka or ano.
Pero yung iba kasi nagkakaroon ng mga crack dito.
Oo.
Ito lang yung nakita ko after 2 years, no?
<chuckles> May mga konting ano lang.
Ano, magaling ka mag-alaga ng saddle, no? Yan, so next naman, ito naman kanyang drivetrain. Yun nga, ano pala? Hindi pala nakapambansa kasi naka-ano ka pala, no? 2x.
Nakatubay.
Kaso nga lang, wala kang shifter pala, no?
Wala.
Walang shifter. Hindi ka ba nagkakaroon ng chain drop? Kasi hindi to 1 by narrow wide, eh.
Hindi. Hindi siya nagche-chain drop. Bali pag may paahon, mano-mano ko na siyang binababa.
Yung tinatawag nilang 2 by teka.
Ah, 2 by 10.
Pero ito kasi nga, kaya ko tinatanong yun dahil yung chain ring mo kasi, ano to, di ba hindi to 1 by narrow wide?
Ah, hindi.
Hindi, no? Kasi para yan sa, ano eh, para yan ma-shift eh. Pero,
Bali ano siya, yung stock mismo ng Deore na
oo. Buti hindi ka nagkakaroon ng ano, no?
hindi, never.
Ng chain drop, no? Yun nga, nakapambansang drivetrain to, pero naka 2 by teka.
2 by Teka.
Yan, kaya wala kayong makikita ng front shifter, front derailleur, pero meron kang makikita ang extra chain ring. Yan. Ito kanyang rear shifter, Shimano Deore M5100, 11 speed. Ito kanyang MTB crank, M4100 to, no?
M4100.
Shimano Deore M4100 na Halotech. Tapos yung Halotech threaded bottom bracket, ito yung Heroic BB51. Yan, BB51. Ito naman, ibalik tayo dito sa crank, no? Ito yung purpose build na pang 2x nga, no? Bali, 96 BCD na asymmetrical para sa isang chain ring, then 64 BCD na asymmetrical din para sa granny ring. Itong mga chain rings niya, stock ng Shimano Deore na 30, 3626. Ito yung binike ko na naka-Foxter, eh, no?
Oo.
Parehas kayo, eh, no? Ito nga, ito yung kanyang mga chain rings, no? Gano'n pala kahaba to? 175. Yan, nakalagay. 175 mm ang crank arm. Yung MTB flat pedals, ito yung Mountain Peak, no?
Mga
Mountain Peak AM200 na flat pedals. Yung sa chain naman niya, pag 10 speed yung chain mo, no? Kasi nakalagay dito, Shimano X10.
10 speed.
Ayan, ito yung chain niya. Tapos ito kanyang MTB cassette sprocket. Ito yung, ayan, nakita ko dito. Shimano Deore M5100.
Ah.
11 speed to, no?
11 speed.
Yung katulad doon sa tactical ko, 1142 na 11 speed.
Ah.
Yung kanyang MTB rear derailleur, ito yung dati kong RD sa Mountain Peak Everest ko eh. Shimano Deore M5120 na naka-tune up sa 11 speed, no?
M51.
Ito kasi pwede to both sa 10 or 11 speed eh.
11 speed. Ah.
So, Lahat na to, 11 speed, except lang dito sa chain, no? Buti hindi ka nagkakaroon ng problema sa shifting, no? Wala naman.
Hindi naman, maganda pa rin yung, smooth pa rin yung pag-shift.
Yan pala. So ito yung sa kanyang drivetrain setup ng kanyang MTB. Sa wheel set naman, ito yung kanyang gulong, no? Vittoria Barzo. Vittoria Barzo na 29 by 2.25 na ano to? Foldable?
Foldable.
Foldable and ano to, tubeless ready ba to?
Tubeless ready.
Yan, tubeless ready. Ito ang kanyang MTB rims na pang 29er. Heroic AR3. Tama ba? Heroic AR3 pagkalam ko. Hindi ko mabasa eh. Tingnan ko nga. Heroic A, ayun, AR3. Heroic AR3 na aluminum double wall and 32 holes. Yan, tubeless ready na rin. Naka-tubeless ba to?
Hindi, na may interior.
May interior pa, no? Yung spokes and nipples mo, anong brand na to?
Weapon.
Weapon. Next naman, ito kanya MTB Hub Saturn Janus, no? Ito yung 6 poles with 3 teeth ba?
Yan yung 6 poles with 3 teeth.
Yun, kasi type of free hub body, seal bearings. I-check natin yung tunog na to, idol. Paikutin natin kapag naka-free wheel. Yan guys, no, yan yung tunog ng Saturn Janus MTB hubs kapag naka free wheel. Yan, okay na, no? Then lasa lang sa kanyang brake set. Ito nga, no, Shimano, ano nga rito? Yun, Shimano MT410 na hydraulic brakes and dual piston. Then lasa lang sa kanyang rotors. Sa itsura pa lang parang alam ko na eh, pero tignan ko muna. Ayun nga, ito nga, Sagmit Series 5, no?
Oo.
Yung Sagmit Series 5 na 160 mm ang diameter, harap tsaka likuran. Parehas na floating and bolt type disc brake rotors. So Idol Ivan, magkano yung total cost nitong MTB mo ngayon?
Bali nung na-build na siya nasa 28.
28,000. Kailan ba na-build to?
2021.
May pagka-presyo pandemic pa, no?
May presyo pandemic.
Kasi yung iba kasi, nabibigla yung iba dahil daw bakit daw mataas ang presyo. Eh, yung kasi nung panahon ng 2020, 2021, syempre ba, mataas ang presyo talaga noon, ano?
Mataas.
Kasi nga, pandemic price, ano?
Yun pa yung naabutan ko.
Yan guys, ito nga yung MOUNTAINPEAK Vulcan Rigid MTB ni Idol Ivan Gambol. Yan guys, no, na-check na natin itong MOUNTAINPEAK Vulcan Rigid MTB ni Idol Ivan Gambol. So kung meron kayong tanong regarding dito sa kanyang Rigid MTB, i-comment na lang ninyo sa comment section down below. So Idol, mag-shoutout ka na.
Shoutout sa misis ko, sabi ko magbabike ako, natuloy ako.
Yan, may visa, no?
Oo. <laughs>
<laughs> Visa approve.
Yes.
<laughs> Ano tawag doon?
<laughs>
Tourist visa. <laughs> Papunta dito sa Vermosa. So yan, salamat sa pag-check ng MTB mo, no? Yan guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood. And don't forget na i-subscribe ang aking YouTube channel. Pakiclick na lang yung notification button para matotally notify kayo. Yan guys, maraming maraming salamat sa inyo and ride safe po sa inyo.